2022 nang buksan sa publiko ang kauna-unahang OFW Hospital sa bansa. Ito ay matatagpuan sa MacArthur Highway, Barangay Sindalan, Siyudad San Fernando, Pampanga. Prioridad nito ang pagbibigay ng serbisyo medikal sa overseas Filipino workers at miyembro ng kanilang pamilya.
We are a specialty hospital in the sense na OFW yung ating pinagsiserbisyuhan, pero our services are similar to the general hospital. So, meron tayong OPD na bukas Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. ang konsultasyon. Meron tayong 24/7 na emergency department. Meron tayong ward na sa ngayon, meron tayong 50 na authorized bed, no? Meron tayong diagnostic center, so yung mga blood test na ibibigay natin dyan.
Umaabot na raw sa 150 to 200 ang naseserbisyuhan ng outpatient department nito araw-araw. Noong 2023, umabot sa 70,000 individuals ang nakapag-avail ng mga serbisyo nito, habang nasa 64,000 na ang mga ito para sa third quarter ng 2024. Mayroon din umanong iba't ibang programa at inisyatibo ang OFW Hospital upang masigurong dekalidad ang kanilang serbisyo.
Isa sa mga pinagsusumikapan natin ngayon ay magkaroon ng tinatawag na third-party accreditation. So for example, ISO, yan. Tapos may mga programa tayo on continuous quality improvement para tutukan yung mga ongoing na operations at kung ano yung mga dapat pang gawin para ma-improve yung patient experience.
Samantala, ayon kay Dr. Ralph Julius Mendoza, maituturing na isang bagong pasilidad na humaharap sa mga problema at pagsubok ang OFW Hospital.
Patient load, for example, syempre yung ating staffing requirements, kasi mahirap actually kumuha at mag-retain ng healthcare workers ngayon kasi maraming mga nag-aalisan, di ba? And syempre, being the only OFW hospital in the country, mataas din yung expectations, hindi lamang ng ating mga pasyente o mga kliyente, ng kanilang mga kamag-anak, ganun na rin yung mga ano natin, no, mga partners natin in the national government, in the local and national government.
Kabilang naman sa mga long-term goals ng OFW Hospital ay ang pagkakaroon ng sariling mga regulasyon.
Gusto natin eventually magkaroon tayo ng sarili nating charter. So, ang hospital wala pa siyang enabling law, wala pa siyang batas. Kaya under tayo ng Department of Migrant Workers sa ngayon. Gusto nating maging center of excellence na hospital, no, na nagpo-provide or nagcha-champion ng tinatawag na migrant health, gayon na din yung occupational health. So we wanted to show na ang hospital ay makapagbibigay ng added value, no, sa kalusugan ng ating mga migranteng manggagawa at sa kanilang mga pamilya na naiwan dito sa ating bansa.
Samantala, sa mga OFW o kanilang mga kaanak na gusto mag-avail ng serbisyo, maaari bumisita sa ofwhospital.info para sa mga rekisito. Liana Canilao, CLTV 36 News.